Oh. Kay maulaw na ko sa akong sa akong nawong ba. Ug labaw sa tanan. Na, ma, maulaw ko mogawas dito kay daghan kay mo uli sa ako ah. Tambok daw ko.
Grabe, no?
Pero sagdi lang, ginadawat man pud nako nga ingon ani akong sitwasyon karon.
Magandang hapon po sa inyong lahat dyan, mga kababayan. So, ngayon po ay pupuntahan natin si Taba Ching Ching. Kumustahin natin kasi matagal na siyang hindi nakakasama sa ating mga video. Tapos ta tamang-tama, wala man tayong trabaho ngayon. Kahit meron, walang-wala lang. <laughs> Pawala-wala. So ito po yung lugar namin dito, mga kababayan, sa Malambuon. At yan po si Ponsing. <laughs> Puntahan natin si Ching, mga kababayan, kasi matagal na tayong hindi nag nakikita. Hindi na natin nakikita si Ching. Ano kayang problema niya? Hindi na siya lumalabas. So andito tayo ngayon, mga kababayan, no? Sa lugar namin. May naghahanap po dito, mga kababayan, habang papat, papunta tayo doon kay Ching, may nakita tayong naghahanap ng ano niya, partner niya. Ito. <laughs> Nangita ni sa partner, mga kababayan. Bis na mo ikatag. <laughs> Kay wa pa naman yung Valentine's ba? <laughs> Nag-searching pagyapon si Lola. Unsa dahil Lola? Oh. Nangita siya og Valentino niya. <laughs> Ano to? Oh. So tapos naana natin si Taukits, mga kababayan. Dito si Taukits, oh. Chiling.
Uh, wa jud kwarta guys.
Hmm, wajib kwarta.
Pait-pait ani.
Pait yun.
Pait-pait yun.
Lagay sa si Bonahos, yes. Tapos kasama ko ngayon, mga kababayan, ito. Di ba? Dili ko, dili ko. Di. Hmm. Para ano yun? Kamera, tama kamera. Ato tayo lang ni Kuya Ching. Mag-vlog ta dito. Ha? Takoy ta.
Mga mga dula nila mga kababayan. Mga larong nineties. <laughs> Naulaw. <laughs> Ay, ulaw-ulaw. May mga laro din dito mga kababayan. <clears throat> Hmm, rebound, rebound. Foul! <laughs> So, dito na po tayo mga kababayan sa ibabaw. Papunta sa kanila ni Ching. Medyo malapit na tayo. Yung batang kasama natin, ayun. Andun na si Babaw, tumakbo. Sinama natin kasi sabihan natin kay Ching mamaya na magawa tayo ng content. Kami ng content, kaming tatlo. <clears throat> Para maaliw si Ching. Baka ano yung mga naramdaman niya ngayon, bakit hindi na siya lumalabas ng bahay. Paminsan-minsan na lang. So, tanungin natin ngayon kung bakit po, anong dahilan niya. Ito yung bata kasama natin. <laughs> So, punta tayo ngayon dito doon. Kanila ni Ching. At yan yung lugar namin sa ibaba. At ito yung ano mga kababayan, yung mixing camp. <laughs> Mixing camp. Yung magmi-mix ng mga semento para sa kalsada. Yan. Yan. Ganda ng view. So malapit na tayo mga kababayan no, sa bahay nila Ching. So, hindi naman ito masyadong malayo. Wala pa. Wala lang yata itong mga wala lang isang kilometro. So tingnan natin ngayon kung andyan ba si Ching sa kanilang bahay. So dito na tayo mga kababayan. Kaming dalawa ni Kubay yung pumunta ngayon dito kay Ching. Pamangkin din ito ni Ching. Magpinsan yung si Ching at saka nanay ni Kubay. So ang ganda pala ng bahay dito mga kababayan. May kapitbahay na si Ching dito na magandang bahay. So patingin ko sa inyo ha. So tingnan nyo mga kababayan, ayan. Mata malapit na matapos yung bahay ng kapitbahay nila Ching. Magandang bahay. So andito na tayo sa bahay nila Ching. Dito na kami ni Kubay. So parang sara ay sarado. Ay parang may tao sa loob. Murag na tao sa sulod. Saan kaya ang pinto dito? Tingnan natin dito. Ayo! Parang walang tao. Ayuhin mo, ayuhin. Natao po.
Sige.
Oo.
Oy. Isa ron. Kaya Ching? Ching!
Ay.
Uy. Dito si Ching mga kababayan.
Ay kamo di ay.
Oh, nalaag bing ko bay diri Ching kay dugay naman ka laglaag lagi dito lagi.
Mao lagi.
Sige kawan mo diri.
Kung isa.
Gihangak mo lagi asa lagi ka Ching?
Didto ko gikan sa ubos. Didto ko naglaag-laag may pang didto sa ubos kay wa pay mo wa pay mo kuan dito sa ko ah.
Ha? Ay, mo din wala kay laglag sa unsa dai ginay.
Way way mo saway sa ako ah.
Anay nagasaway nimo?
Na.
Mo na di na ka mulaag giwas?
Oh. Kay maulaw na ko sa akong sa akong naong ba.
Hmm, ay ayo ay ay tuan anila.
Ug labaw sa tanan. Na, ma maulaw ko mogawas didto kay daghan kay mo buli sa ako ah.
Nga.
Tambok daw ko.
Di ba? Amo na hindi na ka mulakaw dito sa gawas.
Oh.
Grabe no.
Pero sagdi lang ginadawat man pud nako nga ingon ani akong sitwasyon karon.
Hmm. Mo din wala kay laglag tinga gani ko no. Sige himog video sige pangita nimo kuto nagpakaog lugaw ba. Sige pangita nimo wala juga dito adto mis balay na ni upas sa ubos pod wala juga. Diri ra day ka nagatambay.
Diri ra ko nagtambay.
Hmm.
May pangdire kay mingaw kaayo.
Mo pod no. Bagid. Ay ito ana eh. Dugay-dugay mo gud ta wala kay mag video ba.
Gani.
Ah, maning kamo ta mangita tag content sing himo ta. Bara dili ka molaag dito. Monhin lang ko diri sa imo ha para diri ta maghimo content. Ha?
Oh, ingon ana na, na lang.
Hmm, nani kuyog niyo. Araw? Ang batang tukmo nga gamay. <laughs> Ara si Kubay. Kuyog siya kay mo vlog daw siya apil. Ah, kita na lang yung video no.
Sige.
Kita. Asa di sila pa si papa nimo?
Tuas ubos.
Ay dito sa boss ay.
Mm.
Mingawa nimo diri eh.
Mingaw gyud kaayo.
Binta to sa una kay naman diri tao oh, no? Laikay. Ah.
Unsa may ato?
Vlog mi diri no, kumusta man si mo ha?
Ah, okay ra man ko dire.
Gira ka diri.
Basta kay di lang ko nimo sawayon.
Ah, dili sa wayan kay kauban man ta. Mao man jud na imo ha. Ikaw, ikaw naman jud na. Di ba?
Not?
Usay gani gina-post na nako ang kuan kanang ilang gi pang bully sa
Buli. Hmm, mo din makita ko sa mo post bitaw nimo sa kana mga magtanaw gani ko mura mag mga kuan makainising bay heartbroken kay bay. Ginasungog-sungog di kaday. Unsa isungog nila nga?
ma mao ra to tambok daw ko.
Ay, mo din na din.
Di daw ko ka trabaho.
Hmm.
Pero gusto man unta ko magtrabaho pero nakaapan lang kay wa may mudawat mudawat nako.
Trabaho.
Mm.
Lagi na niya. Ah, sige lang.
Pero unsa unta man nga naingon ani naman gyud.
Ah, sige lang. Mangita ra tag lain paagi nga makakwarta ta, maka-income. Para makita nila nga napod kay income, no?
Mm.
So karon mangita tag paagi siya, mangita tag content ron kitang tulo.
Oh,
So mga kababayan, so maghanap kami ng content ngayon para maaliw si Ching kasi uh, ano pala yung dahilan bakit hindi na siya lumalabas doon sa sentro. May mga magbully sa kanya, malaki, walang trabaho, ganyan. Walang hanap buhay, hindi nagkakapira, ganyan. So yung gawin namin ngayon mga kababayan, maghanap kami ng content para sa YouTube kasi nagkatanggap na kami ng sahod last last month pa. Ngayong sumunod na month ay hindi na kami nakatanggap, wala nang <laughs> dollars. Wala nang income kasi yung video namin mga kababayan ay napakahina yung views kahit araw-araw pa kami mag-upload, ako mag-upload. Kahit na araw-araw pa ng mga ginagawang video ko kahit yung nasa sakahan. Kasi minsan na kami nagkikita kasi si Ching hindi na malabas. So ngayon, magawa kami ng content. Tapos dito na lang kami sa loob sa kanilang bahay, banda sa pasok kasi walang mga tao dito. So dito lang kami maggawa ng content. Kaming tatlo nito. Tokmo na ito. <laughs> Oh. So maraming salamat sa inyong panonood mga kababayan, no? So abangan ninyo ang video namin sa YouTube kasama si Ching uli. Taba Ching Ching. So wag mong intindihin yung mga sinasabi nila, Ching, di ba? Oh, hindi. May mga panahon man na maramdaman mo yung sakit. Hindi kasi yan ma hindi kasi yan maano eh, malikayan. <laughs> Hindi malikayan.
hindi maiwasan.
Do. Hindi maiwasan. Totoo yan, Ching. Hindi maiwasan na maramdaman mo yung sakit dahil sa kanilang pagbubuli, pero tuloy lang. Tuloy lang sa goal. Okay, so maghanap tayo ng content, Ching. Maghimo tayo video.
Sige.
Himo tayo video ko, bay? Ay, may video. <laughs> Right.